Naging emosyonal nga si Maris Racal nang tanungin siya kung nakikita ba niya ang kanyang sarili sa hinaharap kasama si Rico Blanco. Sa tagal ng kanilang relasyon, ano ang gagawin niya kung alukin siya ni Rico at biglang mag-propose sa kanya? Dahil dito ay biglang napaamin ng dalaga. May kinalaman nga ba si Anthony sa hiwalayan ng dalawa? Sa simula ng interview ay tinanong si Maris kung bakit nga ba siya nag-change ng hairstyle. Tinanong ng press kung may pinagdadaanan nga ba ang aktres. Nung una ay hindi naman nagsalita ang dalaga at sinabing,
Um, Rico and I are over. So sorry, Maris.
Ang tanong ay kung paano nga ba siya sinusuportahan ng real-life boyfriend niya sa kanyang career. At sinabi naman ni Maris na suportado naman daw siya ni Rico sa kanyang karera. At hindi ito seloso, lalo na ngayong magkakaroon sila ng next project ni Anthony para sa lahat ng mga fans nila. Nang tinanong siya ng press kung ano nga ba ang mas pipiliin niya, career o personal life, ang sagot niya ay mas pipiliin niya ang career. Tinanong din si Maris kung nakikita ba niya ang kanyang sarili in the future together with Rico. At doon nagsimulang umiyak ang dalaga, makikitang may tinatagong sakit. Nang naging emosyonal si Maris ay naglakas loob na nga itong magsalita at sinabing, "It's been a few weeks and I'm so scared. I'm really scared kasi ang daming tanong about him and I'm tired of smiling." Ayon pa kay Maris, hindi niya ito mailabas sa isang pahayag lamang dahil napakakomplikado daw ng sitwasyon. Dagdag pa niya, kahit siya mismo ay hindi makapaniwala dahil ang kanilang relasyon ay punong-puno ng pagmamahal, tawanan at musika. Sinabi rin niya, "We are always on the same page," ayon pa kay Maris. Hindi niya maintindihan ang kanyang sarili at marahil ay nakakita siya ng bagong perspective sa buhay. Mayroon daw siyang pangitain kung sino ang nais niyang maging. Ayon pa sa dalaga, "I'm so curious about the world." Inamin niya na dumaan siya sa mga pagbabago at alam naman daw natin na maaaring tama o mali ang mga ito. Dagdag pa niya, ang pagbabagong iyon ay hindi niya talaga matatakasan at kailangan niya itong harapin. Ayon pa sa kanya ay sinabi niya ito lahat kay Rico, ang kanyang mga problema at mga isyu sa buhay, at tinanggap ito ni Rico ng buong tatag at bilang isang lalaki. Ayon pa kay Maris, isa siya sa mga dahilan ng kanilang paghihiwalay. Dagdag pa niya, "It was a very difficult talk dahil mahal na mahal ko si Rico at alam kong mahal na mahal din niya ako. Ngunit marami akong mga katanungan sa buhay ko." Ayon pa sa aktres, it was a very polite separation and full of love, kaya sobrang hirap sa akin na tanggapin.